Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maihatid ang mura at masustansyang pangunahing bilihin sa Pilipino, iba't ibang produkto ng mga magsasaka at mangingisda ang tampok sa ikatlo at huling araw ng Kadiwa ng Pangulo Expo. Si Vel Custodio sa report.
Highlight sa Kadiwa ng Pangulo Expo ngayong taon ang mas pinalawak pa na 20 bigas meron na na available para sa lahat sa KNP Expo sa Foro de Intramuros, Manila. Ayon sa mga mamimiling si Leslie at John Rick, doble tipid ang 20 pesos kada kilong NFA rice.
Yes ma'am, malaking bagay rin po ito eh. Siyempre 20, bibili ako sa ano, kalahati ang mawala. Sayang.
Malaking tulong po sa amin. Makamura kami sa bili.
Ang Kadiwa ng Pangulo Expo ang pinakamalaking rollout ng programa sa Metro Manila bilang suporta sa mga nasa vulnerable sectors, mga magsasaka, mangingisda, farm workers, transport group at low-income families. Pwedeng makabili ng murang bigas ang hanggang 10 kilo kada araw. Noong Biyernes, lumagda ang Department of Agriculture at Department of Education ng Memorandum of Understanding kung saan makakabili na ang mga DepEd teachers at non-teaching personnel ng murang bigas ng Kadiwa ng Pangulo. Sa ngayon, mahigit 400 sites na ang nagbebenta ng 20 pesos kada kilong bigas.
Nationwide, meron na po tayong 740 sites ng Kadiwa ng Pangulo and nakapag-launch na po tayo ng 20 bigas meron na sa 81 provinces nationwide. Kung mapapansin niyo po, 81 provinces pa lang at meron pang isang natitira. Pero ang target po natin mai-launch din ito sa December 10 ngayong taong ito.
Tampok din sa Kadiwa Expo ang expanded Kadiwa Network, kabilang na ang food hubs, centers, tindahan model trucks at carts na dinisenyo upang mapatatag ang local supply chain at mapalawak ang access sa mga mahalagang bilihin. Isa sa mga tampok dito sa Kadiwa ng Pangulong Expo ay yung mga produkto mula sa Region 8, kagaya nitong cucumber, itong mga siling panigang, at syempre meron ding tuba na galing Leyte. At of course, meron din tayo mga delicacies, kagaya nitong, ano pong tawag dito, ma'am?
Roscas. Ito po yung products namin na fast moving ng Samar. Ito po yung native traditional cookies ng Samar.
Saan po gawa yun?
Sa Gandara Samar po.
Ano po yung mga ingredients?
Yung main ingredient po, yung flour, butter, milk, sugar, and egg. Ito po.
Ito naman po, ano naman po ito?
Kuryoso. Ito yung cookies na fast moving din sa amin, yung kilala na cookies ng Samar. Kuryoso. Ito po ay makikita sa mga airport, sa mga terminal, sa mall, doon po matatagpuan po kung may maghahanap.
Okay po, thank you po. At syempre, meron din tayong itong gawa sa kalabaw na kesong puti. At of course, meron din tayong produktong tableya. Katuwang ng DA sa matagumpay na KNP Expo ang mga farmer cooperatives and associations at iba pang ahensya ng gobyerno kabilang ang Presidential Communications Office, NFA, DTI, DOLE, DSWD, DOTR, PhilPost, DILG at Manila Local Government Office. Bukod sa mga produkto ng mga magsasaka at mangingisda, ilang mga serbisyong gobyerno at produkto ng mga benepisyaryo nito ang nasa KNP Expo. Kabilang dito ang registration ng postal ID, mga produktong Marikina na kasama sa livelihood program ng DOLE, abaca made products sa mga beneficiaries ng DSWD, at processed meat products kagaya ng hamon na produkto ng isang MSME na suportado ng DTI. 1.3 million pesos sales na ang na-generate ng mahigit 80 exhibitor sa ikatlo at huling araw ng Kadiwa ng Pangulo Expo. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maihatid ang abot kaya at masustansyang pangunahing bilihin sa mga Pilipino at mailapit sa masa ang serbisyong gobyerno. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.